Okay, mga kamukil. Yan. Time check. Malapit na alas sais mga kamukil, no? Oo. Ah, ngayong araw is nandito lang talaga ako sa Davao Project. Okay? O, may ginawa rin ako ditong importante. Kaya buong araw ako nandito sa Davao at bukas mga kamukil, yung target ko, mamimili ako ng materyales para dito. Okay? Update tayo mga kamukil dito sa Davao Project. So dito sa baba mga kamukil, sa ground, ah, sa second floor, ito pa yung forma niya. Ang previous upload ko, wala pa, hindi pa nasara dyan. O, bukas masasara to pag nandito si Master Boyet, no? So hindi ko to natrabaho ngayon mga kamukil dahil may importante din akong tinrabaho. Okay. Yung ating mga posting mga kamukil, pinapalitadahan ko na namin, no? O, ito yung pinapatira ko sa mga Amazon. Ayan. O, papunta na yan dun mga kamukil, ha. Yung pagpapalitada natin. So si Master Bonnie yung yumari dito na side. Si Master Lando naman dito. Ito, no? O, papunta doon. O, bukas, ito na naman yung tatapusin nila. Hanggang dito. Patuloy dyan, no? So papapalitadahan ko na ito lahat ng mga poste para uh, dikit na yung mga, ididikit na lang natin yung ating mga light panel, no? Wala nang awang na makikita. Okay. While yung dito sa kwarto, ganun pa rin yung mangyayari. So ito mga kamukil, pwede na tong skim coatan. So madali lang talaga yung ano nito mga kamukil, yung uh, interior, no? Yung matagal dito, uh, yung structural. So halos-halos tapos na tayo sa structural. Kaya ngayong araw mga kamukil is wala si Master Boyet dito kasi may pinatrabaho ko sa kanya sa Tagum mga kamukil. O, kailangan kong ma-cope up yung sa Tagum kasi two weeks na lang yung pinaka-limit ko doon. Kailangan ma-turnover yun. So lahat ng mga nandun sa Tagum, mag-iisa kami dito within two weeks din. Sa loob ng dalawang linggo nandito kami lahat, no? Para halos-halos matatapos to. Okay. So yung trabaho ko kanina mga kamukil, ayan yung ating polycarbonate. Ah, kanina lang mga kamukil, no, sa, uh, tumutulo na naman yung ulan pero saglitan lang. So kung napapansin nyo mga kamukil, nakakita na kayo ng kulay white, no? Skim coat pa yan mga kamukil, kung napapansin nyo, napakakinis niya, no? So haplos-haplos na lang ng liha yan, uh, pwede na kaagad patungan ng Acrytex primer, no? So ito yung trabaho ko kanina mga kamukil, mula doon papunta dito, yan, no? So kung napapansin nyo mga kamukil, halos balot doon sa taas, di ba? So naumpisan kasi kahapon mga kamukil, nang iniwan ko dito, ang sabi ko sa kanya, yung mga dugtungan lang yung babatakan, yung i-skim coatan. So ngayon, uh, nakalimutan niya daw, akala niya babalutin lahat. Sabi ko, ba, mabuti na lang, uh, maliit lang yung natapos niya. So dyan lang na part. So kanina mga kamukil, pinatigil ko siya, ako na yung nagpatuloy. So inayos ko na lang talaga hanggang dito. Ayan, papansin nyo, may mga part na hindi na tayo nag-i-skim coat mga kamukil, no? O, yung mga malalapad na na-skim coatan natin, yun yung mga konkreto, yun yung mga poste. Ayan, no, nasa gitna, no? So itong mga maliliit lang, yun yung mga bikat niya. Ayan, no?
O, yun yung mga dugtungan ng siroho, bikat ng mga bi, uh, bikat ng light panel. I mean, siroho na yung nasabi ko. Ah, bikat ng mga light panel. So ito okay na to dito. Paglilihan na lang, no? Wala nang problema dito. So bukas mga kamukil, dito na naman ako na side, itong side na to. So hahabulin ko mga kamukil na bukas na araw matatapos to sa pag-skim coat ng side na to. Although naumpisahan ko na to ngayon mga kamukil, yung sobra kong skim coat, uh, dahil hapon na siya. Uh, inubos ko na lang dito. Ayan o. Nauumpisahan ko na dito. So itong side na to bukas mga kamukil, ayan, papunta doon. Tsaka papunta dito. O, tatapusin ko to sa pag-skim coat bukas. Ang habol ko mga kamukil, tatanggalin kasi namin itong mga pamatungan na to. Itong ham, uh, scap, scaffold na to. Kasi magbubuhos tayo dito, may gagawin tayo dito. No, bubuhusan to. Ito yung madagdag sa trabaho namin dahil gusto talaga ng may-ari na magamit pa tong space sa taas, no? So yung disenyo sana dito mga kamukil sa original plan is roofing lang, no? O ngayon nagbago, gusto nilang magamit dito. O kailangan i-floor slab din to dito. O gamit tayo ng steel decking dito at saka steel beam, no? O bukas titingin pa ako ng I-beam. Gagamitin natin dito para matibay. O, sabi kasi ni Sir sa akin, di baling magastos basta matibay yung pagkatrabaho, no? Matibay yung o tawag nito, uh, quality yung pagkatrabaho para iwas disgrasya, no? Uh, sa pamilya ni Sir. So yun yung ating uh, gagawin, no? So kaya need natin yung I-beam na gagamitin natin dito. Alright. So dito mga kamukil, napapansin nyo, oh, gaya ng sabi ko mga kamukil, ito tatanggalin natin ito mga kamukil, ah. Ito. So ito yung magiging mula dyan sa landing papunta dito, ito yung magiging hallway nila ma'am, daanan. Papasok dito sa second floor, papunta doon. Yan, yung maliit na bintana, ah, lalagariin natin yung light panel, bubuksan natin yan, gagawin natin yung pintuan. Pero papalakihan pa natin yan ng konti. Dapat yung malalagay na pintuan dyan is nasa, ah, kung kaya ang yung eighty centimeter na lapad ng pintuan, eighty centimeter yung ilalagay ko dyan. Uh, di kaya salamin, salamin maka-schedule dyan, no? Salamin yung pintuan niya. Kasi dito mga kamukil, sa harap na to, salamin din yung nakalagay sa plano, sa original plan. So may mga nababago kunti sa original plan, pero kunting-kunti lang mga kamukil, ah. Okay. Dito mga kamukil, napapansin nyo, malinis na siya, di ba? So dati, trellis style to dito, trellis style. So pinasira ko na kanina. Hindi yung concrete gutter, existing na concrete gutter no, noon, pinatibag ko na para magiging malinis dyan. Kasi dito mga kamukil, floor slab din natin to. So yung C R na yan, malilipat yan dito. Malilipat. So lalaki yung C R nila ma'am. Mali-, malilipat siya dito na part. Mula dyan sa poste hanggang dito, no? Tapos pagdating dyan sa poste na yan, itong pinakagitna ng poste, maglalagay tayo ng wall dyan. So siyempre yung gagamitin natin, dahil ubos na yung light panel, gagamit tayo ng C H B dito. So need ko ring mag ah, steel beam dito. O gagamit tayo ng I-beam dito para mas ma-safety yung titira dito. O walang panatag yung loob na uh, hindi sila matatakot na pupunta dito kasi matibay naman yung pagkatrabaho natin. Okay. And then, sa taas mga kamukil, yung pinakaloob natin, yan napapansin nyo, halos-halos tapos na yan mga kamukil, no? Na dito na lang na part yung pinakakulang, ayan, sa pinakagilid. Akyatin natin mga kamukil. Ayan, naka-wall na siya. So sa loob niyan mga kamukil, ah, kahapon hindi pa siya porma, pero ngayon mga kamukil, hindi kasi ako nakaakyat dyan, no? Pero iniwanan ko ng ah, ano si Master Roldan dyan, no? Mga layout at saka gustong mangyari, no? O porma. O, tingnan natin. Ah, madilim na dito <laughs> mga kamukil. <laughs> Meron bang ganito sa bahay niyo mga kamukil? Ayan, gusto niyo ba yung ganito? Uh, wow! Maganda na. Bahay na bahay na talaga <laughs> mga kamungkil. <laughs> Ito yung sabi ko sa inyo mga kamukil, ah. Okay, ayan na siya mga kamukil, oh. Wow, maliit na bahay. Pang third floor. <laughs> Ayan, oh. Kita nyo mga kamukil, oh. May dalawang bintana. See? Yun yung flooring niya, no? Pinolik board. Pero itong pinolik board mga kamukil, papatungan ko pa to ng uh, calci board. Yung ipapatong ko dito para uh, madali lang siya pinturahan. Kasi itong pinolik board mga kamukil, hindi ito pwedeng mapinturahan. So yung gagawin ko, papatungan ko pa siya ng calci board para dun mismo sa calci board natin ititira yung pintura para maganda na maganda to talaga dito. You know? Okay. Tapos lalagyan natin ng light. So napapansin nyo, walang mga wires pa nakausli, di ba? So madalas pag nagsisiling na, uh, may wires na na makikita. So ito mga kamukil, hindi ako nag-aalala sa wiring kasi hindi pa to natrabaho. Nasa isipan ko na kung saan ko ipapadaan yung wires. Oh, madali lang to. Walang problema yung wires. No? Ayan, no? Papunta yan dito mga kamukil. Ayan, no? Madilim na dito. Ano? Oh, so dito na sila matutulog mga kamukil. Halos-halos dito na sila matutulog. Oh, yung walling natin. Ayan. Ayan, oh. Smart, ah, uh, nang tawag nito? Drywall. Napakaganda na dito, ah. Pag mapinturahan to mga kamukil, ma mapuli finish talaga to. Wow. Sarap magtambay dito. Ayan, oh, ito na yung forma niya. Abangan nyo rin mga kamukil, ah, yung finish natin dito. Ayan. O, pag matapos ko to sa pag-skim coat, o, ayan, oh, mataas mga kamukil, oh. Yan yung second floor natin, flooring ng second floor. Di ba? So, standard talaga yung ano ko dito mga kamukil. Tayo, high ceiling lahat to. Mula sa ground floor hanggang uh, second floor. So, yung nasa plano is two hundred seventy yung pinaka-finish niya, no? Yun yung madalas na gagawin sa nung ano pa ako, nasa mga subdivision pa, no? Yun yung talagang pinaka-finish kapag second floor. Pero ito sa akin mga kamukil, sinagad ko yung three hundred centimeter na para maganda. Okay, ano yung pagyayari dito sa loop ni ma'am. Hmm. American style tong mga ganito mga kamukil, no? Ito yung madalas na ginagawa sa mga Amerikano, ano? Bahay ng mga, o yung mga bahay na nasa Amerika. Ano, may ganito talaga sa taas. Oo. Hindi lang siya imbakan ng gamit, pwede siyang tulugan. So, mangyayari dito mga kamukil, may ano to, may railings to dito. Ayan, may railings siya dito para safety. Pag kung sakaling dyan yung higaan, no? Safety siya. May railings to dito, no? Ano? Tapos dito sa kabila, ito dito may railings din. Okay, baba tayo. So, yung pinaka inisip-isip ko nito mga kamukil, yung hagdanan, no? Kasi yung hagdanan nito, wala kang makikitang hagdanan. Lahat kisame, yan, no? Lahat kisame yung makikita mo dyan. Ceiling yung makikita mo. Pero, may buton dito. Si ma'am, wala nang arte si ma'am, no? Gusto niya hila-hila lang kahit lubid. So, mas mahirap kapag lubid yung ipapaano natin dito. Baka sakaling madisgrasya. Hanapan ko ng paraan mga kamukil na motorized ladder yung gagawin natin dito. Para safety. Yan, no? O, napakataas ng hagdanan na to. Yan, no? Nandito. Lampas three hundred. Di ba? Pero yung hagdanan dyan mga kamukil, dyan lang kakapit sa pinaka-beam. Ayan, no? Dyan lang, hindi naaabot dun sa may bakal. So, kasi yung ano natin, ceiling nasa baba lang ng beam. Nasa baba lang siya ng beam. So, dapat yung ladder natin dyan, dyan siya kakapit sa pinaka-beam, no? Okay. O, may naisip na akong paraan dyan mga kamukil kung paano siya gagawin. Sarili kong diskarte, no? Yung naisip ko dyan. O, abangan nyo na lang, no? Yung finish dyan sa pinakaloob ni ma'am. Okay. O, ano pa ba? O, bukas nandito na si Master Boyet. O, yung matatrabaho ni Master Boyet bukas, ito sasara na to. Yan. Tapos itong kwarto, buuhin na to namin, buo, bubuuhin na tong kwarto. Yan, mula dyan. Papunta dito, bubuuhin na yan. So ito, uh, tamang-tama, mamimili ako bukas ng materyales. Malinis na to dito. Uh, pati ang concrete gutter na titira, hindi pa natapos sa pagtibag, matatapos yan bukas. O, papalinisan natin para maayos yung pagtrabaho namin dyan. Lahat steel na gagamitin namin dito mga kamukil. Tapos, steel decking pa rin tayo dito. Steel decking, tapos latag tayo ng deform bar ng konti, tapos buhos ka agad, no? So, yung schedule ng flooring dito mga kamukil, ah, uh, yung flooring dito pantay hanggang dyan sa may poste. Pagdating dito mga kamukil, medyo bababa siya kasi dito malalagay yung uh, toilet, shower. So, dapat mas elevated yung ano, mas elevate konti yung pinaka-flooring ng bahay kaysa dito sa ah uh, uh, anong tawag nito? Restroom nila ma'am, no? Okay. O, dito sa harap, tingnan natin sa baba.
Alright mga kamukil, no? Oh, ito na yung forma niya sa labas, no? Oh, yung skim coat natin. Hindi talaga siya masyadong mapapansin dahil ang daming wires, no? Oh, yan na. So dito mga kamukil, yung pinasira ko kanina, ito yung mga bakal niya. Gagamitin ko pa rin to, no? Oh, ayan, no? Ah, sayang yung space sa taas na hindi siya magagamit. O, tama naman yung desisyon ng may-ari na papluringan dyan. <laughs> I-slab na lang, no? So sa original plan kasi, trellis lang yung nakalagay diyan, no? Tubular, trellis design. So wala nang iba. O ngayon, napagdesisyon na nila, gawin na lang. Sayang, sayang naman yung space, diba? O pati dito. Ayan, oh. O, dito sa ground floor, ano na lang to? Ah, exterior, interior na lang tayo dito. Hindi na lang, hindi to masyadong matagal, no, trabahuin. Lalo na magkaisa na kami dito sa buong tropa. O, pati ito dito mga kamukil, kaya bukas hahabulin ko na ma-skim ko tanto dito na part. Kasi tatanggalin to lahat ng pamatungan para magawa namin na, na naman namin dito yung steel beam natin, no? Steel beam ang gagawin natin dito para mabuhusan din. O, magagamit din dito na part, no? And then magkakaroon tayo ng canopy dyan. O, kung ano yung forma dito sa tagiliran na to, ganun rin yung forma dito. Dapat equal sila mga kamukil para yung view ng bahay hindi masisira, hindi mawawala. You know? Dapat equal sila dito. Kung ano yung forma doon sa kabila, dapat ganun din yung forma dito. Okay, thank you mga kamukil. Yan lang. Maraming salamat.